Hello, what's up mga guys? Papasok na naman tayo ngayon sa trabaho. So may dala tayo ng pagkain. Ah, ilagay natin dito sa service natin sa bike kasi pag may madaanan tayo ng nangangailangan ng pagkain ay bibigyan natin. At kanin lang yan at saka tubig.
Wow, sarap pares.
At ito nga guys, ah, bibili tayo ng ulam pares. At napakasarap to. At ito na nga, swerte ang mabigyan natin dito kasi mainit pa. Pares ay uh, baka yan guys. Uh, swerte ang mabigyan natin dito na dyan lang sa kanto na tutulog at saka sa kanto lang nakaupo. Yung wala talagang makakain guys, yung wala talagang pamilya guys. Kasi yan ang talaga maibigay guys, uh, pagkain lang, ulam at saka tubig lang.
Wala, at saka yung sitaw. Meron na, meron na ako sitaw.
Oh, meron na.
Oh, ninety lahat. forty daw yun eh. forty.
So ito na nga guys, uh, pasensya na kayo sa camera ko, medyo pangit yung uh, kuha guys. <laughs> Ah, ito na nga, may nakita tayo at saka si kuya ay ah, kawawa naman si kuya ay dito lang sa kalsada ah, tutulog yan. Parang hindi makalakad. Parang naano siya na paralyze. So ito lang talaga ang mabigay ko sa iyo kuya guys, ah, pagkain lang, tubig at saka kanin at saka pares, ah, yung binili natin kanina. Ah, importante lang ay makakain siya. Kasi sa tingin ko, ah, isang araw ay hindi ata kumakain to si kuya. Depende lang kung may ano, may magbigay na dumadaan. Pero siyempre lagi akong dumadaan dito kaya napansin ko yun si kuya ay dinalhan ko na talaga siya ng pagkain. Kasi ah, naawa ako at ah, iwan ko ba bakit ganun, maawa talaga ako sa pagdating sa ganyang tao.
Ako.
So kuya, magpagaling ka para kapag hanap ng trabaho.
Pagaling ka, magpagaling.
<laughs>